Bago po tayo magsimula, shoutout po muna tayo sa mga unang nag-comment na si Lodi Soul Eater, Lodi Anissa Dico, Lodi Ginamay Daliken, Lodi Point Breaker, Lodi Joey Tabura. Maramaing salamat po, at kung bago ka pa lang dito, baka naman.
Ika-dalawang daan at dalawampung kabanata sa pagpapatuloy. Sinabi sa kanya ng ating bida habang itinuro siya nito na sige. Maaring pabigla-bigla ang paraang ito, pero susubukan ko. Kaya makinig kang mabuti. Mangiyak-ngiyak na tumugon si Blood Cloud Emperor sa kanya, at masayang sinabi na maraming salamat. Dagdag pa niya na kung maliligtas mo si Cower, gagawin ko ang lahat. Itinaas ang isang daliri ng ating bida habang sinasabi niya kay Blood Cloud Emperor na makinig kang mabuti. Gagawin ko. Pero, may tatlong kondisyon. Una, hindi ko talaga alam kung maalis ko yung apoy na nilagay ni Heavenly Martial God. At hindi mo ako masisisi kung hindi ko kaya. Pangalawa, habang ginagawa ko to, wala akong depensa. Pangatlo, naririnig ko na ang mga paparating na nangangahulugang alam nilang nandito tayo. At kailangan mo silang pigilan lahat. Na nagulat si Blood Cloud Emperor sa kanyang narinig. At seryoso pang sinabi ng ating bida sa kanya na kung lahat tayo ay makaligtas at makalabas dito, ako ang papatay sa'yo para mawala na ang peste. Sigurado ka ba na gusto mo to? At tumugon ito habang ngumiti ng maliwanag at sinabi na siyempre gusto ko. At malugod kong tatanggapin ang lahat. Umupo ang ating bida na nakakrus ang mga binti sa sahig na sinabi pa niya na kung gayon simulan na natin. Dagdag pa niya na pigilan mo sila. At pagkatapos inilutang ang walang malay na si Cower sa harap niya. Iginagalaw niya ang kanyang mga daliri sa nakakasilaw na paraan na parang pumipitas ng ginto mula sa hangin, sinusuri ang mga meridian ni Cower, at sinusubukang maghanap ng solusyon. Umurong ang Blood Cloud Emperor na pinipigilan ang kanyang hininga. Natatakot siyang makaistorbo kay Wumon. Pagkatapos ay tinitigan niyang mabuti ang mukha ni Cower, ang mukha ng kanyang nakababatang kapatid na hindi niya nakita sa loob ng apat na pung taon. Dagdag pa niyang sinabi sa kanyang isip na kailangan mong mabuhay, kahit ano pa ang mangyari, Cower. Ako. Kahit mabuhay ako, hindi ako maaaring sumama sa iyo. Itinikom ang kanyang kamao at may matigas na ekspresyon na muka na sinabi pa niya sa kanyang isip na ang amoy ng dugo sa aking mga kamay ay hindi kailanman maaalis. At ang sumpa na ito ng demonyong sining ko ay imposible para sa akin na takasan ito o kontrolin ang aking pagnanais sa dugo. Makikita ang kanyang kapatid na sinabi pa niya na kaya. Huwag kang malungkot. Na sinabi pa niya na makikita ang mukha ni Blood Cloud Emperor na ako ay nakatakdang mamatay pa rin. At naalala pa niya noon sa Blood Cult. Sa araw na iyon ng kanyang paggising, pinatay ng Blood Cloud Emperor ang lahat ng taga-Blood Cult.
At pagkatapos niyang patayin ang pinuno ng Blood Cult sa kanyang higaan, sinipsip ang buong kultibasyon ng kanyang Bloody Demonic Art. At pagkatapos ay pinatulog si Cower sa pamamagitan ng pagpindot sa kanyang mga acupoint, kung saan siya ay nasa kasunod na silid. Sa ganitong paraan, iniligtas ng Bloody Cloud Emperor si Cower at nagsimulang magkaroon ng pag-asa para sa kanilang hinaharap na buhay. Ngunit hindi niya alam na sinabi pa sa kwento na makikita ang bahay na ito, kung saan ang masayang pag-uusap na mayroon siya kasama si Cower noong gabing iyon. Na nagulat si Blood Cloud Emperor na sinabi kay Cower na sinasabi mo ba? Magtitiwala ka sa akin at susunod ka sa akin. Nakangiti itong tumugon at sinabi sa kanya na oho. Big Brother. Dagdag pa niya na nagtitiwala ako sa'yo. Na hindi makapaniwala si Blood Cloud Emperor at napasabi na lang na Cower. Matapos marinig ang balita na bumagsak na ang Blood Cult, dinalaw ng Sword King ang Bloody Cloud Emperor. Matapos patulugin si Cower, ang Blood Cloud Emperor ay naliligo para maalis ang dumi at ang makapal na amoy ng dugo sa kanyang katawan. Dagdag pa sa kwento, habang nakatingin sa kanyang mga kamay na plano niyang gisingin si Cower kapag nalinis na niya ang amoy ng dugo sa katawan niya. Ngunit nalupig siya ng Sword King bago niya magawa ito. Pagkatapos, kinuha niya si Cower bilang hostage, at ang Blood Cloud Emperor ay kinailangan mabuhay bilang isang papet ng Heavenly Martial Sect. At sinabi pa niya na kung makikinig ako sa'yo, talagang hindi mo sasaktan si Cower. Tumingin sa kanya si Sword King at sinabi na yan ay isang pangako. Kaya, sumunod ka na sa Heavenly Martial Sect mula ngayon. Sinabi pa ni Blood Cloud Emperor na okay sige. Na makikita pa ang mata nito at sinabi na ito ay para kay Cower. At balik sa kasalukuyan. Inaalala ang nakaraan, pinindot ng Blood Cloud Emperor ang kanyang mga pressure point. Pagkatapos, isang bahagi ng Bloody Demonic Art ang nagsimulang bumalik ng mabilis dahil sa maling paggabay ng Blood Cloud Emperor, at sinabi pa niya sa kanyang isip na hindi na daw siya maaaring magtagal pa rito. Ang pagnanais daw niya para sa dugo ay masyadong malakas, at sa sandaling mawalan daw siya ng kontrol sa kanyang katinuan, atakehin niya kahit sina Wumuon at Cower ng walang pag-aalinlangan. At bago ito umalis, lumingon ito kay Cower at sinabi sa isip na dahil malulungkot ka kalaunan kapag narinig mo ang tungkol sa aking kasamaan. Patawad, Cower. At pagkatapos pindutin ng daliri ng Blood Cloud Emperor ang kanyang huling acupoint. Ang nagngangalit na ki ay kumulo sa kanyang buong katawan, na nagdadala ng isang kapangyarihan na hindi niya kailanman naramdaman dati, pati na rin ang pantay na lakas na uhaw sa dugo. At sinabi pa nito na paalam. At siya ay mabilis na tumalon sa itaas upang salubungin ang mga taga-Heavenly Martial Sect at harangan na makapasok.
At mula sa ilalim ng lupa at lumitaw mula sa silid si Blood Cloud Emperor kung nasaan ang mga ito. At nakangiti ito ng masama sa mga kalaban habang tumatawa. At panandaliang lumingon sa ating bida, at sinabi pa niya sa kanyang isip na ipapagsapalaran ko ang buhay ko para protektahan ka. Kaya't pakiusap, iligtas mo si Kao or anuman ang mangyari. Song Woo Moon. At mabilis na sumusugod ang mga ito na sinisigaw pa na tulad ng inaasahan. Ikaw pala, Blood Cloud Emperor. Ikaw ang nagdala kay Song Woo Moon. Hanggang dito. Alam ko na, dinala mo ang bastardo na yon dito, sabi ng Vice Cabinet Leader ng Martial Heavens Worshipping Martial Cabinet, si Yu Daiguang. At pagkatapos pinagsama niya ang kanyang mga palad, na lumilikha ng isang napakalaking palm sphere, at inihagis ito kay Blood Cloud Emperor habang sinisigaw na mamatay ka. Ikaw na traidor. Namula ang kanyang mga mata habang pinapanood ang lumilipad na palm sphere, at ang kakilakilabot na kabaliwan ay dumaloy sa kanya. Tumawa na parang baliw at sinabi na simulan na daw nila ito. Isang bagong madugong piging. At dito na po nagtatapos ang ika-dalawang daan at dalawampung kabanata. Ika-dalawang daan at dalawamput isang kabanata sa pagpapatuloy. Habang hinihiwa ng manipis at maputing kamay ni Blood Cloud Emperor ang hangin, ang palm sphere ni Yu Daiguang ay mahinang tumalbog. At tumatago sa napakaraming mandirigmang Heavenly Martial Sect. Si Blood Cloud Emperor ay isang absolute master, ngunit ganoon din si Yu Daiguang. Ang kanilang lakas ay magkatulad, talagang magkatulad. At napasabi pa si Yu Daiguang sa kanyang sarili na paano niya naharang ang atake ko ng ganoon kadali. Bago pa matapos ni Yu Daiguang sa kanyang mga iniisip, gumalaw si Blood Cloud Emperor, nag-iwan ng napakaraming anino sa likuran niya, at dumating sa harap niya. Noon lamang napagtanto ni Yu Daiguang na si Blood Cloud Emperor ay wala sa normal na kalagayan. At nangangalit ang mga ngipin nito at napasabi na ang walang hiyang ito ay gumagamit ng Bloody Demonic Art at sinabi pa nito, habang umaatake si Blood Cloud Emperor na ikaw, isinusugal mo ba ang iyong buhay? Ginagamit mo ba ang Heaven Reversing Blood Flow? Makikita ang muka ni Blood Cloud Emperor na may demonyong ngiti na sinabi sa kwento na ang Heaven Reversing Blood Flow. Parang simpleng pakinggan, ngunit ang ginagawa nito ay binabaligtad ang daloy ng Blood Demonic Art at nagiging sanhi ng pagwawala ng gumagamit, nagbubunga ng mas malakas na pagsabog ng kapangyarihan kaysa sa karaniwang key deviation. Ang tagal ay nag-iiba depende sa antas ng gumagamit, ngunit tumatagal ito ng humigit kumulang sa oras na inumin ang isang tasa ng tsaa.
Kapag natapos ito, makakaramdam ang gumagamit ng sobrang sakit, sakit na hindi kayang isipin, habang ang lahat ng dugo sa kanyang katawan ay unti-unting nawawala. At ginamit ng Blood Cloud Emperor ang kanyang minamahal na sandata, ang Mad Devil Blood Fan, upang patuloy na atakihin si Yu Daiguang. At naiinis pa nitong napasabi sa kanyang sarili na buwisit. Sinisipsip niya ang dugo ng mga alagad ko habang kinakalaban ako. At ang mga tauhan ni Yu Daiguang na sumugod mula sa likuran. Gayunpaman, hindi sila makagalaw ayon sa kanilang kagustuhan dahil ikinalat na ng Blood Cloud Emperor ang Blood Cloud Vampiric Membrane na patuloy na sumisipsip ng kanilang dugo. At makikita ang malademonyong itsura ni Blood Cloud Emperor habang tumatawa. At ang itsura ng muka nito ay makikita na sobrang nababahala at sinabi sa kanyang sarili na buwisit. Takot daw ba itong nararamdaman niya? At isang maliit na liwanag ang makikitang unti-unting nabubuo. At ilang sandali pa ay naputol ang binti ni Yu Daiguang. Na ikinagulat nito habang nangangalit ang ngipin at napasabi na nalintikan na. Sa isang iglap, ang lahat ng dugo sa naputol na binti ni Yu Daiguang ay nasipsip at lumipad patungo sa Blood Cloud Emperor. Matapos matikman ang dugo ng isang Absolute Master, ang baliw na tingin sa mga mata ng Blood Cloud Emperor ay naging mas madilim pa. Na makikita itong malakas na tumatawa habang sinisipsip niya ang napakakapal na dugo. Halos matuyo na si Yu Daiguang sa pagkaubos ng dugo nito. At pagkatapos malakas na sumigaw ito at sinabi na napakasarap. Talagang napakasarap nito. Ang galit na sigaw ng Blood Cloud Emperor ay yumanig sa Heavenly Martial Sect. Kahit na wala na ang kanyang katinuan. Hindi siya umurong ni isang hakbang mula sa pasukan ng silong. Na kung saan makikita ang ating bida na inaangat pa din si Cower sa hangin sa harapan niya. At nagulat ang ating bida nang may mapagtanto siya sa kanyang isipan. At sinabi sa kwento na para sa paggamot, habang mas tinitignan niya ito, mas nararamdaman niyang ang sumpa na inilagay ng Heavenly Martial Sect sa katawan ni Cower ay katulad nito. Ang sakit na mula pa noong ipinanganak si Song Wumuon ay ang ganap na Absolute Sun Veins. Matapos niyang marealisa ito, bumalik ang kanyang mga alaala. At ginamit niya ang di matitinag na dakilang langit na immortal na sining gamit ang makalangit at banal na swordmanship. Pero, kinailangan niyang maging lubos na maingat sa paggamot. Dahil ang mga ugat ng ganap na araw na nilikha ng Heavenly Martial Sect ay siguradong hindi magkapareho. At sinabi ng ating bida sa kanyang isip na mas makapangyarihan ito kaysa sa aking ganap na ugat ng araw. Dagdag pa niya na para saan mo ito ginawa, Heavenly Martial Sect.
Makikita ang kanyang muka na nakatingin kay Kaur na sinabi pa niya sa isip na gusto mo bang subukan kung kaya mong likhain ang ganap na ugat ng araw ng mag-isa. Dagdag pa niya sa isip na makikita ang mga ito na ang paglikha ng sakit sa iba at ang paggaling mula sa sakit na ito. Siyempre, ang paggaling ay mas mahirap sa lawak na nasa ibang antas ito. Kaya daw ba itinanim ng Heavenly Martial God ang Absolute Sun Veins kay Kaur? At lalo pa daw niya itong pinagrabe. Napahinga ng malalim ang ating bida, at napasabi pa sa kanyang isip na pero talagang nakakahinga ako ng maluwag. Sa lahat ng maaaring mangyari, ang ganap na mga ugat ng araw pa ang lumabas. At napangiti ng kakaiba ang ating bida, at sinabi pa niya sa kanyang isip na alam mo ba, bihasa ako sa ganap na mga ugat ng araw. Makikita ang muka nilang dalawa na sinabi pa ng ating bida na Heavenly Martial God. Siguro ito na ang unang magiging laban natin. Dagdag pa niya na hindi ako matatalo. At mas nilakasan pa niya ang pagbuhos ng enerhiya kay Kaur na nakalutang sa hangin na walang malay. Sinabi pa niya na makikita ang kuweba papasok sa kailaliman na konting tiis na lang, Bloody Cloud Emperor. At mula sa dulo ng kuweba makikita ang nakahiwalay na pabilyong ito. Kung saan makikita si Heavenly Martial God na nakapatong ang kanyang pisngi sa kanyang kamay nang may napansin siya. At pagkatapos ito ay napangiti at sinabi na napaka-interesanteng bata. At inimulat nito ang kanyang mata ng seryoso. At dito na po nagtatapos ang dalawang daan at dalawamput isang kabanata.